Gawing sentro ng produksyon ng pagkain at pangingisda ang Basilan. Dito sumentro ang talumpati ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagdalo nito sa Panabang si Kasanyangan o Peace Offering Ceremony sa Sumisip, Basilan noong Sabado, March 2. Bago ito, kanyang binigyang diin ang mahaba-haba pang proseso na tatahakin ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Basilan's new role is now the war against hunger. You have a land area twice the size of Singapore, blessed with a rich soil, above all, more or less typhoon-free, which makes you an ideal bulwark in our fight for food security.
Pagtitiyak ng Pangulo na katuwang ng probinsya ang pamahalaan sa pagsulong nito para sa kapayapaan at magandang takbo ng ekonomiya.
Ang kailangan lang ay tulungan ng Basilan para maging isang lubos na food and fisheries production center. Kasama ninyo, kaagapay, kasama ninyo ang pambansang pamahalaan sa bagong hamon na hinaharap ninyong ito.
Samantala, nasaksihan naman ng Pangulo ang pagsira sa 400 loose firearms sa Basilan na isinuko ng nooy mga rebelde. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines!